Mr. Billionaire Rejected Wife, Episode 5, Change of Plan. Marcus Pove. Hindi ko alam kung anong mararamdaman ko sa sandaling iyon. Ang babaeng tinawag kong anghel at itinuring kong future wife ko kagabi sa bar ay ang mismong asawa ko. Ang asawang ni-reject at ipinadala ko sa ibang bansa pagkatapos ng kasal para hindi ako maobligang pakisamahan siya dahil lang isa siyang matabang babae noon. Nang babaeng sinabihan ko ng, "Uwi ka lang ng bansa para sa annulment natin." I clearly remember that. Kaya sa halip na ilabas ko ang dala kong dokumento na parang basura, ko lang na inilagay sa bulsa ko pag alis ko ng office. Natagpuan ko ang sarili kong nagsisinungaling na lang ako, kaya naman hindi ko dala ang dokumento. Buong magdamag akong hindi pinatulog ng asawa kong hindi ko man lang nakilala. How stupid of me. Kaya sa buong durasyong ng pag-uusap namin, hindi na ata gumana ang utak ko. Sika. Yana, saan ka? Dala ng pagkataranta ko ng aktong tatayo, na ito ay mabilis ko siyang hinawakan sa kamay. Baliw na ba ako para maramdaman kong ayaw ko siyang umalis ngayon sa harapan ko? At parang naiinsulto ako ng mabilis niyang bawiin ang kamay niyang tila nandidiri sa hawak ko. Ramdam ko ang usig ng konsensya sa pagkatao ko. I was mean to Yana kahit unang beses lang kaming nagkita sa araw ng kasal namin noon. Pero ano pang magagawa ko ngayon?
I had no reason to stay.
Tila noon ako natauhan kaya napatitig ulit ako sa magandang mukha ni Yana.
Saka may mga gagawin pa ako. Tawagan o i-text mo na lang ulit ako kung ready na ang dokumento.
Tuluyan akong inatake ng kaba nang tumayo si Yana. Gusto ko siyang pigilan pero paano? Anong idadahilan ko?
Nice meeting you again, Mr. Spencer.
Paalam nito at naglakad na palayo. Tila may latigong humahagupit ngayon sa kalooban ko. Kaya't nakuyom ko ang aking kamao. Nag-uunahan rin ang bilis ng pintig sa loob ng dibdib ko. Hindi ko alam kung anong gusto kong gawin ngayon. Hindi ko alam kung para saan pero isa lang ang sigurado ko. Pagsisisihan kong aalis si Yana. Kaya't mabilis akong tumayo at sinundan ko siya. Walang pagmamadali ang lakad ni Yana pero pakiramdam ko, napakalayo niya at ang hirap abutin. Ramdam ko ang pagsunod ng tingin sa akin ng mga lalaking naroon.
Mukhang break up ang issue nila. Sayang.
Dinig kong saad ng isang lalaki. Muli na naman akong inusig ng konsensya ko. For 6 years, I keep telling everyone and acting like I am single. Pero si Yana, sinabi niya sa mga lalaking yun na may asawa na siya. I clearly hear that. Kaya't lalo akong inuusig ng guilt na hindi ko alam kung para saan. Binilisan ko pa ang hakbang ko para maabutan ko ang asawa ko. Gusto ko siyang takbuhin nang makita kong muntik na itong matisod. Kinabahan ako, kaya't mabilis akong napatakbo subalit bago ko pa man masagip si Ayana, isang lalaki ang bigla na lang sumulpot mula kung saan. "Careful, miss," dinig ko ang malalim na tinig ng lalaki.
Asa, salamat.
Tila nahihintakutang saad ni Yana na napahawak sa braso ng lalaki. At kitang-kita kong nagkatitigan ang mga ito. At biglang sumilay ang magandang ngiti sa labi ng lalaki, as if he knew Yana.
Ayana Villarreal?
It was like something had Hit me nang tawagin ng lalaking iyon si Ayana. Magkakilala ba sila? Frick, who the hell? Di ko mapigilang sambit.
Kilala ba kita, sir?
Bakas ang kalituhan sa tinig nitong napatitig pa sa lalaki. In fairness, may hitsura rin naman ito kaya lalo akong na-threaten. Teka, ako na-threaten, never. Hindi naman siya kilala ni Ayana.
Hunter, Hunter Velasco.
Excited na usal ni Yana na natakpan pa ang bibig. Lalong nagiinit ang ulo ko ngayon.
Long time no see, tumangkad ka na ngayon ha.
Biro pa ng lalaki na hinawakan ang ulo ni Yana, bakit parang masyado ata silang close?
Ayana POV. Muntik ko nang mayakap si Hunter nang makilala ko ito. He's one of my closest friend nung high school kami bago ako tumigil sa regular school. Dahil nag-homeschooling na lang ako nung magsimulang lumaki ang katawan ko. Pero kahit ganun, dinadalaw pa rin ako ni Hunter at Chantel. Sila lang ang maituturing kong totoong kaibigan ko noon. Pero pinadala si Hunter ng pamilya nito sa ibang bansa at bigla na ring naputol ang komunikasyon namin.
Natutuwa akong makita ka ulit. Nagpunta ako sa Santa Catalina nung makabalik ako 3 years ago pero sabi ni Lolo Juancho nasa New York ka na daw at nag-asawa ka na.
May gumuhit na lungkot sa mata nito na hindi ko maintindihan. Gwapo na si Hunter noon pa man. Kaya hindi ko alam kung bakit mas pinili niyang maging close sa akin na chubby, gayong maraming babae ang nagpapakyut dito noon.
Yung lungkot naman, wala na yung chubby cheeks mo.
Natatawang saad nito na umangat pa ang kamay para pisilin ang mukha ko na madalas nitong gawin. Pero bago pa man mahawakan ni Hunter ang pisngi ko ay isang kamay ang tumabig sa kamay ni Hunter.
Kamay mo, pare.
Anang iritadong tinig na nasa tabi ko. Kita ko ang madilim na anyo ni Marcus nang lingunin ko ito, bagay na ipinagtaka ko, bakit parang galit siya.
Sino ka naman?
Halatang asaring saad ni Hunter.
I'm her husband.
Deklara ni Marcus na ikinagulat ko. Hindi ko inaasahang sasabihin niya yon. Kailan pa ito naging proud na ipakilala ang sarili bilang asawa ko. Samantalang kagabi ipinagmamalaki pa niyang single siya.
Ah, ikaw yung sinabi ni Chantel na ipinadala si Yana sa New York after ng kasal niyo.
Nagkita na kayo ni Chantel?
At sa airport kahapon, pauwi ata siya sa Mindoro. Pinauwi rin kasi ako ng parents ko.
Paliwanag nito.
So hatid na kita. Saka ko na lang pupuntahan yung sadya ko dito.
Yung hindi mo na kailangang ihatid ang asawa ko. I can do that myself.
Sa ikalawang pagkakataon ay nilingon ko si Marcus. Dalawang beses na niya akong ina-address bilang asawa niya. May munting kasiyahan sa puso ko pero kaagad ko ring sinaway. Dalawang bagay lang ang naiisip kong dahilan, kaya umaakto si Marcus na parang may pakialam. Una dahil payat na ako at maganda, at ikalawa ang pride niya. Sigurado akong iyon lang ang dahilan kaya niya ginagawa ang kilos niya ngayon. Lakas loob kong hinarap si Marcus. Mr. Spencer, magkita na lang ulit tayo kapag handa na ang dokumento para sa annulment. Wala namang dahilan para ihatid mo ako. Lakas loob kong saad na ikinagulat nito kasunod ng pagtangis ng bagang nito.
Kung ganon, ako nang maghahatid kay Chubby.
Pabirong saad ni Hunter na inakbayan pa ako.
Marcus POV. Gusto kong magwala sa galit sa sandaling yon. Ako ni-reject ng asawa ko sa harap ng ibang lalaki. Who even call her chubby? Damn it! Asar akong nag-drive patungo sa residence ko. Buwisit! Gigil na lintay ako at sa inis na nararamdaman ko. Sinipa ko pa ang dulo ng sofa na ikinamura ko nang malakas dahil tumama ata sa matigas na bagay ang kuko ko. Kulang na lang maihi ako sa sakit. Damn it!
O anong problema mo, ha?
Putangina! Bulalas ko nang biglang sumulpot si Vladimir mula sa kitchen.
Lakas magmura nito ah. Problema mo ba?
Baliwalang saad nitong naglakad dala ang niluto ata nitong crackers.
Johan yung beer.
Tawag nito kay Johan na dala ang can ng beer. Bahay niyo ba to, ha? Pikang sikmat ko nang buksan pa ni Vladimir ang TV sabay taas ng paa sa sofa. At home na at home ang loko.
Bakit ba bad mood ka? Eh nung isang gabi lang nagse-celebrate ka pa para sa freedom mo?
Usisa ni Johan na binuksan ang beer nito. Paika-ika akong naglakad sabay kuha ng beer na binuksan nito. Nagpupuyos ang kalooban ko sa sandaling yon. Paano niya nagawang ipahiya ako sa harap ng ibang tao? Lintay ako sabay kuyumos ng can ng beer na sinaid ko ang laman.
Ya, ano bang sinasabi mo?
Yung asawa ko mas pinili niyang sumama sa isang ugak na lalaki kaysa sa akin. What the hell? Lalo akong napikon ng pagtawanan nila ako.
<laughs> Kaya pala ganyan ka. Pero di ba makikipag-divorce ka na? So anong masama kung ibang lalaki ang samahan niya? Sabi mo nga wala ka namang pakialam sa asawa mo unless nagbago ang plano mo.
Lintaya ni Vladimir.
Bigla ka bang na-in love sa asawa mo nang magkita ulit kayo? Paano na si Angel mo?
Ang asawa ko at si Angel ay isa. What? Sabay na bulalas ng mga ito.
Sira ka ba? Ano yun, hindi mo kilala ang babaeng pinakasalan mo?
Tuya ni Johan ay kinasimangot ko.
Teka, ibig mong sabihin, hindi mo talaga kilala ang asawa mo?
Di makapaniwalang saad nito.
That's explain it. At dahil hindi ka nag-efforts na makilala siya noon, nagsisi ka ngayon dahil ang magandang babaeng tinawag mong future wife ay asawa mo pala. <laughs> Mahirap yon. Kung ako yung babae, bakit ako magkakagusto sa asawa kong hindi man lang naging interesado sa akin? Siyempre doon ako sa lalaking handa akong sambahin, mo.
Di maitago ang pang-aasar sa mukha ni Vladimir. Kung ganon, I'll make her fall for me. Hindi ako papayag na basta na lang matapos ang lahat ng ganito lang. I win her heart no matter what.
Pustahan tayo, pare, hindi mo makukuha ang asawa mo in 6 months. Tiyo, si Johan.
Make it 3 months. Wala pang babaeng tumangi kay Marcus Spencer. Madiing saad ko.
Eh okay, 5 million each prime si Johan. Makukuha mo ang 10 million kapag nanalo ka. Pero kapag talo ka, 10 milyon ang ibibigay mo.
Wow, cool! Go ako dyan!
Excited na sa ngayon ni Vlad. Deal, seryosong saad ko. Kumpiyansa akong makukuha ko ang gusto ko. At kapag nangyari yon, saka ako makikipaghiwalay kay Yana. Hindi ko matatanggap na kaya niyang piliin ang ibang lalaki kaysa sa akin.
Gusto mo bang mabasa ang buong kwento? Mag-download ng Dreame at Yugto app. Search for author Zindy Rivera. Or join my VIP page para sa full access ng episode sa Dreame Yugto Ebook Stories.